Mag-ugyon kita tanan sa pagtapna sang kalamidad, bulig mo ang kinahanglan. Nangin madinalag-on ang ginpatigayon nga fire and earthquake drill sa pag-ugyon kag pagbuylog sa mga security guards, fire brigade kag iban pa nga mga personnel sang Western Visayas Sanitarium Hospital sang Hulyo 28, 2011. Ining kabahin sa pagselebrar sa National Disaster Consciousness Month sila tema Makialam, Makiisa, sa Pagsugpo ng Panganib, may Maitutulong Ka. Suno sa Department of National Defense Assistant Regional Director Eligio Calaor, ang tinutuyo sa sini nga drill agud nga matakos ang ikasarang sa organisasyon sa iya kahandaan sa pagresponder sa anuman nga kalamidad o kung emerhensya. Gindugang pa niya kung sa diin ka naka-assign amo na ang imo himuon, kag dapat nakahibalo ka kung ano ang imo obligasyon.
Ang purpose na da is to test the capability of your organization, the readiness to respond. Di ba?
Suno sa head sang Health Emergency Medical Staff, Dr. Elvira Peñasa Sinoro, maskin ang malain nga panahon ay hindi makapugong sila pagpatigayon sa sini nga fire and earthquake drill. Siya ang nangin malipayon kay sa pag-operar sang tanan sa sining aktibidad, ini ang maayo nga kadalag-an para sa Western Visayas Sanitarium Hospital.
Ang feeling ko subong, no? I'm so happy because I feel so accomplished as the Western Visayas Sanitarium HEMS Coordinator because we have planned for this drill for quite some time.
Kinahanglan ang pagplano sa pagpangabuhi, ini ang pinakaimportante. Sa anuman nga unos nga mag-abot sa imo, hindi ka magsalangsag, kay man ikaw ang nakahanda na. Mag-abot man ang bagyo kag linog, o kung anuman nga kalamidad kag emerhensya, kinahanglan tagsa-tagsa sa aton kahibalo kung anong dapat himuon. Mag-ugyon kita tanan sa pagtapna sang kalamidad, bulig mo ang kinahanglan. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.